What's up, yo? So, nandito tayo sa Urban Deca Homes Ortigas. And, ayun, maaliwalas na panahon. <laughs> Actually, ang kagandahan ngayon, hindi siya umulan. Ayan. So, lakad-lakad lang tayo. And, kung bago ka lang <laughs> dito sa video ko or sa channel ko or sa saan mo man nakita ito, subscribe ka na. Anyway, ang regarding naman dito sa mga pinag-uusapan natin sa videos is yung ito, to be expected is Urban Deca Homes Ortigas. Ayun lang ang pag-uusapan natin dito. Now, nandito tayo mismo sa site. Yan. So, ang ganda ng panahon. Ito yung mga ongoing na mga building. Yan. At ang gusto kong pag-usapan sa araw na ito ay yung saan ba naka-locate yung Urban Deca Homes Ortigas, di ba? Saan ba ito matatagpuan? Actually, itong Urban Deca Homes Ortigas is nasa boundary siya ng Pasig. And nasasakop pa rin siya ng Rosario. So, ayan yung mismong location niya. So, sa madaling salita, sakop siya ng Pasig. Yan. So, lakad-lakad lang tayo. Pa ano na kasi, papunta na ng alas 6. So, yung mga tao is nagsisilabasan na rin since na maganda yung panahon. And since na maganda panahon, sa vlog day, <laughs> pag-usap-usap tayo regarding sa vlog day. Ito puno na to, nagtataka ako, di ko lang alam kung ano. Yung mga botanist kaya dyan, alam nyo ba itong puno na to? Kasi parang, ang alam ko kasi, may tinanim dito na endemic na sakura or cherry blossom na matatagpuan dito sa Pilipinas. Hindi ko lang malocate kung saan siya banda. Pero ayun kasi nabanggit sa amin nung matagal na. So hinahanap-hanap ko. I don't know kung ito yon. Kasi ang ganda oh. Yan. So since na napag-usapan naman natin tong project na to, pag-usapan na rin natin yung opportunities na makikita nyo rito. 'Di ba? Yun oh. Na ano okay. Ang ganda eh oh. Hindi ko lang alam kung saan ano to, kung may nakakaalam ba sa inyo. Nakakaalam ba sa inyo kung anong klaseng mga halaman to. Ko alam, di pa kasi nakakita ng cherry blossoms eh. So soon sana makakita na. And ang alam ko meron dyan sa Japan. Anyway, so usap tayo regarding dito sa project natin. Yan. And marami ng tao. Mahirap. Hindi naman sa mahirap, kundi marami nang dumadaan. So yun, since na marami nang dumadaan, dito muna tayo. Ang pagkukwentuhan naman natin is yung opportunities na makikita nyo po rito sa Urban Deca Homes Ortigas. Since na mapapalapit kayo rito at dito kayo titira, now, ano yung kagandahan kung bakit kayo nandito? Ang isa na sa kagandahan dito yung business center or business district natin na malapit, 'di ba? Malapit siya. Malapit siya rito sa mga ano, malapit siya rito sa Pasig. Yan. So yun yun. Since na malapit siya rito sa Pasig, marami kang makikita na opportunities. Una, siyempre yung Ortigas. <laughs> Yan. Maraming trabaho dyan na matatagpuan. Pangalawa is yung banda sa Eastwood, diba? Eastwood. Marami rin dyan sa Eastwood. Kasi dati galing din ako dyan na nagtatrabaho as BPO or call center agent. So maganda rin dyan na maghanap buhay. Eh malapit din sa Pasig yan. Ano siya eh. Baga isang sakay lang, makakapunta ka na kagad. Kung may sasakyan ka naman, mabilis lang. Wala pang siguro 10 to 15 minutes, nandun ka na mismo sa area or sa pinagtatrabahuan mo. Tapos BGC, yan. Diba? Sa BGC, ang dami rin dyan. Dami ka rin pwedeng pagtrabahuan dyan kasi ano, well developed na rin ang BGC, napakaganda ng BGC. At maraming opportunities na nag-o-open sa BGC. Tapos yung Ayala, di ba? Kung sasakay ka rito, mabilis din ang biyahe papuntang Ayala eh. Siyempre, depende pa rin sa traffic yan, di ba? Pero maatin mo, makakapunta at makakapunta ka sa Ayala. Yan yung kagandahan sa location natin. Hindi man ganun ka, sobrang yung parang pagtingin mo eh nandun ka na, hindi siya ganun. Kasi medyo Makati yun eh, magkabilang city yun eh. Pero attainable naman siya, pwede siyang mapuntahan. Diba?
Tapos yung ano pa ba? McKinley. Magkaiba kasi ang McKinley sa BGC. So yung McKinley, bungad lang siya. Unahan siya. So pag nasa unahan ka, unahan siya ng BGC. Yan. Kasi along C5 yan eh. Tatagusin mo yan eh. Diba? Pero may daanan din. Pero mas una lang yung McKinley na matutuntun mo kumpara dito sa BGC. Pero doon, sabi ko nga, maraming opportunities din na nag-open doon sa McKinley. Yan. So, yun. If ever na talagang gusto mong <laughs> mamuhay dito sa Metro Manila, ang isang opportunities na nakikita ko is malapit talaga to sa ano, malapit ito sa business district, itong Urban Deca Homes Ortigas. And meron siguro na alam yung pinagtatrabahuan mo, yung pagbaba, dun ka na nakatira. Meron may ganun. Diba? Hindi naman mawawala yung ganun. Pero siyempre, kung nasa Ayala ka at BGC ka, kumpara naman dun sa mismong property na kukunin mo is magkaiba siya. Magkaibang presyuhan yan, magkaibang unit niyan, <laughs> yung bayad niyan. Siyempre, hindi natin maitatanggi na mas baga may presyo yung nasa BGC, Ayala, di ba? Pero kung halimbawa, nandun ka sa kalagayan na gusto mo at least malapit at meron kang property, ito na yon, ito na yon. Di ba? So, yun lang. Basta kung if ever na meron kang question sa pinag-uusapan natin, lalong-lalo na dito sa Urban Deca Homes Ortigas, pwede natin pag-usapan yan. Diba? So, napakagandang pag-usapan yung property, lalo na sa condo, condominium, kasi nandiyan na talaga ang tao eh. Nandiyan na talaga ang investment eh. Sa ngayon kasi, ang lupa dito sa Metro Manila, hindi na siya ganun kamura. Mahal na talaga siya. Ayun talagang reality nun. So ang gagawin natin, maghahanap tayo ng mas affordable, di ba? Yun yung labanan doon. Eh, ang affordable kasi, papalo na sa condominium yun. So, yun lang. Kung gusto mong magkaroon at nagtatanong ka at if ever na may mga bagay kang gusto pang malaman, pwede mo akong i-PM and pag-usapan natin. Tapos, Ayun, sana if ever, kung halimbawa, lalo na kung interesado ka, pwede mo naman kami pasyalan <laughs> dito. PM, PM lang and pag-uusapan natin yung regarding sa Urban Deca Homes Ortigas, which is napakaganda. Tingnan mo nga, yung community nga natin dito, buhay na buhay na eh. Ibig sabihin, marami na talagang tao na nagtitiwala at magtitiwala dito sa project natin. So, ang tanong na lang dyan is, kailan yung sa'yo? <laughs> Ikaw na lang ang hinihintay dito. So, yun lang. At sana laging safe ang pamumuhay natin. So, if ever na may tanong ka, let me know and pag-usapan natin dito sa mga susunod na araw. Maraming maraming salamat and peace yo.